Ayun, podpod. <laughs> Oh.
Talaga.
Kinain oh. Pinulupot.
Maghahating gabi na noon habang pauwi na ako at tinatahak ang kahabaan ng EDSA, Makati, mayroon akong nadaanan na isang rider nagtutulak ng kanyang motor.
May nagtutulak ng motor doon eh. Tingnan natin. Baka naubusan na to ng gas eh. Tingnan natin. Tinutulak niya eh. Huwag lang lumiko. Ayan, dito dadaan. Nangyari?
Putulan na ang belt.
Ha?
Putol yung belt.
Ah, naputol yung belt.
Oo.
Ay, SkyDrive din.
Oh, SkyDrive.
Eh, tabi mo pre. Yan, yan, tabi mo, tabi mo. Saan ka pa ba niyan?
Floodway pa ako eh.
Floodway. May madadaanan ba tayong kwan pa?
Ha?
May, may, may madadaanan pa tayo?
Shop, wala na eh. Alas diyes na eh. Ang shop ngayon, pinakamatagal, alas diyes.
Kaya nga, hindi kaya tayo delikado dito. Pwede mo ba diyan sa dulo? Diyan? Mayroon akong extra dito eh.
Ay, meron ka dyan, kuya?
Oo, pero yung replacement. Pero pwede natin kwan to.
Pang-uwi.
Oo.
Kaso lang, babayad.
Walang problema. Itabi, itabi mo dyan, yung bandang dulo. Diyan tayo sa kanto. Ayan, sige, pwede na yan. Pwede na yan, maliwanag na dyan. Center stand mo.
Ay, putol eh.
Ha? Yung? Ah, okay. Sige, sige. May mga tulos ka ba dyan? May mga tulos ka?
Wala ka akong belt eh.
Meron ako ditong extra eh. Tingnan ko muna. Ito oh. Ginamit ko lang to ng tatlong araw. Nagpalit ka agad ako eh. Kasi replacement lang yan eh.
Oo,
Buti na lang, parehas tayong motor. <laughs> Ito. I-hazard ko lang yung motor. Baka mabangga tayo. Ano, kaya, kaya mo, kaya mo?
kaya naman. Kaya naman baklasin.
Oo. Ano ba yan? Pag binaklas mo to, buo na ba yan?
Buo na.
Ah, tulad ng ginawa ko na isahan lang. Matagal na ba yan? Yung belt mo?
Walang buwan na to eh.
Ay, walang buwan pa lang. Buti na lang, parehas pala kami ng motor. Tigas.
Walong buwan.
Hello.
Hindi. Kaso araw-araw kasi bumiyahe, no?
Oh, araw-araw biyahe ko, halos twenty hours akong bumabiyahe.
Hmm. Pangluwagan mo muna lahat.
Apo.
Tapos ito na.
Ah, ah,
Matanggal na to. Ito, to. Ano to? Philip lang din to?
Philip lang po.
Lena, ako. Para
Yun.
mm, mukhang pag... Saan ka banda na anuhan?
Diyan na, pag, paglampas lang ng, ng overpass,
Ah, buti na lang, no? Diyan lang.
nung naramdaman ko, umano na, nawala na yung ano, ginilid ko agad.
Ah. Okay. Ayun! Pod-pod! <laughs>
Ito talaga.
Oh. Oh. Ay.
Sabi ko na kay misis ko eh. Kaso wala akong budget.
Ganun talaga. Budget ang kailangan natin eh. Oh.
Tulog talaga.
Kinain, oh.
Kain na. Patulog ko yan eh.
Pinulupot.
A few minutes later.
Akala mabatak pa pala.
Ah, batak siya ng konti. Ayun.
Yun.
Ay, sir. Naputulan ng belt.
Ay, sorry sir, magagawa.
Ha?
Magagawa talaga.
Siyang tinulungan ko. Buti may reserba akong belt.
Ah, siya pala naputulan.
Oh, kanya to. Eh, sige sir, thank you. Okay lang kami. <laughs> Punta yung pulis. Double check mo nga, baka may mga may mga nakalimutan tayo. Ano, okay na ya?
Salamat po.
Ah.
Ayun. Ah, vlogger.
Yan. <laughs> I-post ko, pwede?
Okay. Ah, sige, okay.
Ano pangalan mo?
J R po. Salamat po, salamat.
Mm. Oh, J R, dito na ako. Ay, hindi. Mauna ka pala para titingnan natin kung gumagana. Kasi kung ayaw, baka mamaya biglang maputol. Sabayan na lang kita doon hanggang pagliko sa EDSA. Baka mamaya maputol pa eh.
Para tulak na lang natin. Ayan, yan. Ay, kabit na namin yung extra kong belt dito sa, sa Buti SkyDrive din to ni Boss G R, no. So yan, paunahin na lang natin siya. Tingnan natin kung gagana. Pero sabi ko, magpalit na sa kaagad ng belt kasi replacement lang yung kuha natin eh. Ayun, nandun na siya. Ayan, sundan natin. Alright, so uh, yan mga kapatid, no. Natulungan natin tong isang rider naman natin na kasamahan. Nadaanan natin dito, nagtutulak ng motor sa may EDSA, bandang Guadalupe. Kasi naputulan nga ng belt. Eh tamang tama, meron tayo extra belt dito dahil magkaparehas kami ng motor, parehas sa SkyDrive. Ayan, ito na siya. Tumatakbo naman ng maayos. Diyan ka na. Sige, ayun, lumiko na siya doon. So tayo, didiretso na tayo.